Hi mga Chikilabs at Beshi ko, ito na nga pala yung full video ng aming vacation. Diyan lang naman sa may Dagupan, Pangasinan. Watch nyo lang mga beshi ko at mga beshi kong expired ha. Okay, enjoy! Yes, stop over kami sa Tarlac. Hi mga Chikilabs at Beshi ko. I'm with Ate Julia, Diana.
Move your feet, we going up. Way too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. I just wanna party right now.
Ano yung vlog?
Turn it up. We too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. I just wanna party right now. It feels good.
Sayang.
Stepping out in the sun.
Try
We just here to have a
May papuso pa po. Try natin.
Akala ko sa Yaya, Pangasinan pala.
Shake it off, do it right. We ain't stopping till the night.
Parang kanin.
Kanina, yung alis ko lang.
Parang puso. Parang ano, kanin.
Right into the dawn.
Parang sila.
Let it go. I know what you want. You can't get enough. Right into the We should let it go.
Baka bukas uwi namin. Bala
I know what you want.
Ano?
Ang taas naman ng ano, ang taas naman ng ring. Wow, ang galing. <laughs> Ang taas ng ring.
Sige po, dumaan na kayo.
Feels good. Stepping out in the sun. We just here to have a good time. Oh yeah, it feels good.
So, andyan na po kami. Ayan.
Get up, do it right. We ain't stopping till
Oh, ingat. Hello. Hi.
You can't get enough.
Ayan. Ingat po kayo.
To the dawn. We should let it go.
Tara po.
I know what you want.
Hi, kuya. Hi, Hello po.
Get enough. Right into the
Medyo malambot ang lupa.
Let it go. I know what you want.
Something. Paano po ito pag tag-ulan? So, ano, malambot talaga, ano? Ah, okay po. So, ayan guys, lahat ng nakikita nyo pagmamay-ari ni Boss. Hello mga Chikilabs at Beshi ko, nandito na po kami sa fish pond ni Sir, ni Consi Reggie Bautista. Tapos biglang nahulog sa ano.
Sa Dagupan.
Yes, sa Dagupan po, sa Pangasinan. Lahat po ng nakikita nyo dito ay pagmamay-ari po niya. Ayan. Minana pa po niya sa kanilang ninununuan. Alright. Napakalawak naman ito, sir. So, ayan po.
May karugtong pa po, ma'am? OMG. Diyos ko. Ito na ang iboboto ko talagang ano, kapitan. Hindi na magpapayaman pa. Ayan ang mga bangus pa lang at tilapia. Busog lahat ng taga-Paciano. So, sobrang humble po ni sir. Sabi niya, wag ko daw sabihin na lahat kasi baka hindi maniwala yung mga OMG. Yes. Napakalawak po, di ba? Ayan. Pagmamay-ari ng kanilang family. Siyempre, ayan. Engineer po ang ating konsihal. So, what you could ask for more? Di ba? Por Diyos. Ang lawak, lawak naman ito.
Kaya mo?
Mga ilang ektarya po ito?
Ito, siguro, ito mga isa to.
Isang ektarya to? Parang sobrang lawak naman. Baka sobra pa po ito. May, oh, mahigit po, no? Kasi yung aking pong mamita sa Kabikulan, may lupain din po. Yan. Ay, puki ng ina. Ay, sorry. <laughs> Mahuhulog pa ako. Sa sir, ito, sa inyo pa rin po yan? Ito. Ah, yung kabila. OMG. Lawak naman. So, pwede pong... Ayan, sa inyo pa yan?
Ayan, hanggang doon.
Ayan. Ang lawak naman, sobrang lawak.
Ito malawak to.
Ito, mas malawak po to. Mga ilang ektarya po to?
Halos 3 hektarya.
Oh my God, 3 hectares po. Ayan, ito po mga 2 hectares, no? OMG. Asan pa po, sir? Pati yan. OMG, guys. Napakalawak. Mauna na kami. Ah, ayan, andun yung mga kabayo. Pati hanggang dun sa dulo. Lahat po na nakikita nyo, guys, yan, 3 hectares sa kabila, sa kabila naman 2 hectares. And then sa kabila naman po ay 1.5 hectares po. Yan. Ano kuya, ano pong ano nito? Kapatid. Kapatid po kayo, kuya?
Pinsan.
Ah, pinsan. Ano pong mga ano nyo dito, product? Bangus at?
Hipon, bangus, hipon.
Bangus at Ah, bangus.
Total sa Dagupan talaga. Bangus.
Bangus at hipon. Oh my God, ang sarap. Kailan po manguha or anong tawag nun?
Kwan, 3 to 4 months pwede nang anihin.
Ah, 3 to 4 months po. Wow, napakarami, guys. Malawak talaga.
Kapagod. <laughs> Alright guys, nandito na kami. Ayan, magpapakain kami ngayon ng bangus. Hello.
Dito, tita.
So, ayan guys. Ayan. Oh my God. Sir, ano yan? Bangus ba yan? Saan po yung mga hipunan ninyo?
Mga nakahalo din dyan.
Ah, halo-halo pala yan. Ayan guys, oh. Ayan, wait lang. Ayan, ma. Sige sir. Magbabahog na po kami, magpapakain. Ayan. Ayan guys, ang dami na. Kagulo na sila. Ayan. Wow, nakakatuwa. So ayan guys, nagpapakain na kami. Ayan, ang dami. Nakita nyo guys. Ayan.
Oh, oh.
Ang dami. Yes, ang dami guys. Napansin nyo. Ang lalaki na, no? Bangus po yan, no? Ang dami.
Ready to harvest na yan.
Ah, ready to harvest na po ito. Napakalawak guys, mapapansin nyo. Oh. Napakalawak niya. Diyos ko, 3 hectares tong isang to. Hello po, tita.
Ang lalaki ng bangus. Oh.
Yes. May mga ano po yan, hipon.
Oo.
Ayan po. Ang mga kamag-anak po nila, sila ang nagta-caretaker po dito.
Caretaker dito. Teka, ba't andito na lahat yung mga, ano, daddy?
Yo.
Ayan, oh, lumutang na lahat dito. Hindi pa kinakain ng tilapia.
Hindi pa na, hindi namin masyado ni ano eh.
Ah?
Yes, nagpapakain na po kami guys. May mamang.
Hi!
Hello, ayan.
Malaglag ka.
Sobrang laki. Ang daming fish pond. Apat na fish pond, guys.
Ang dami. Laki. Laki oh. Laki na, no?
Hello po.
Hindi.
Ayan, nagpapakain.
Kasama rin to sa inyo. Ito.
Oh, lahat to hanggang doon sa dulo.
Hanggang dulo.
Hanggang sa dulo, kasama ang lawak.
Mamangka muna.
Tingnan nyo guys kung gaano kalawak.
Ang lawak.
Lahat ng nakikita ng mata nyo walang exage guys. Kanila, tas sa kabila pa. Hi Kuya Ruben! Hello po sa inyo Kuya. Hi.
Ah, dyan pa si Rafi oh.
Si Kuya Rafi.
Sila yung caretaker, silang dalawa.
Ay okay po, ayan. Good afternoon po sa inyong lahat.
Rab, Mang Rab, huli ka Rab!
So ayan guys, ngayon magta-try daw po kaming mag-harvest. Ayan, try natin.
May camera yan.
So anytime guys, ready to harvest na tong mga, ano pong nakalagay dyan?
Hindi na ano to.
Bangus, tas may mga hipon pa po, ano?
Ba't nakapihit na?
Parang naka-play yan.
May tilapia pa rin. Pwede bang pagsamahin ang tilapia?
Ay, nag-i-interview na si Karen
At inyo, ito ang inyong kapusong totoo. Jessica Soho po. Karen, Kalad Karen, pasok! <laughs> Lumipad lang naman ang aming team papuntang Pangasinan para manguha ng mga bangus. Ito po ang inyong kapusong totoo. Jessica Soho po, kasamang si Kalad Karen na mahilig magpakaladkad. <laughs> Nakakainis ka, Day.
Sa ano, tilapia lang na
Malaki?
So, ayan, tilapia po yan.
Tilapia nga na yan.
Ayan.
Ang tawag dito sa amin, mulmul.
Mulmol.
Ay, bulbul?
Oo. Mulmol. Yan ay mulmol.
Parang ang samang pakinggan.
Sa inyo naman to, Gloria sa tawag.
Ah, Arroyo.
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 Ah, iba pa yan. Iba pa. Okay.
Ayan, ang dami oh.
Arroyo.
Dami nakuha oh.
Ang dami.
Papahalo lang yan sa ano.
Ah, yung maliliit pa lang po yan na tilapia. Pero yung mga ano natin, yung bangus po, ano?
Talagang binili yun.
Alright.
Ayan.
Oh my God!
Okay, Iba yun.
Ay, ano na. Oh my God!
Ito, oh. Ginamit pa namin tito niyo, oh.
Totoo po?
Totoo yun? Ay, totoo po.
Nagdadialysis pero pa rin siya. Pero sinasabayan niya yun.
Ay, ang galing.
Nung lumakas yung tito ko.
Ay, hello mga ka-Chiki Loves at Beshi ko.
May gumalaw.
Ayan, nagbabangka-bangkaan na po kami.
Baligtad pala madam. Umikot ka nga banda, kapatid.
Yes.
Kaya mo.
Kuya, saan po tayo papunta?
Hindi ka tumingin na.
Sa fish pond?
Hindi, ikot ka. Hindi ka ba?
Si Juliana magbablog. Kay Jomar.
Na kasi, diyan ka sa may park na yan.
Ayan.
Juliana, harap ka na.
May mga maliliit na ano.
Hello. Hoy, halimaw, harap ka.
<laughs> Halimaw.
Bakawan to, ma.
Bakawan. So, ayan po guys.
Di, okay.
Nakakatuwa siya.
Ang gansa.
Yes.
Ma, ano dito. Dapat ang gitna di makulit.
Nakakatakot.
Bigla lang baka malaglag tayo.
<laughs> Baka may mga buaya. Charot.
Ako, pili ako.
Hello po.
Penoy, may Penoy.
Hi. Hi
Hi.
May Penoy.
naman kayo dyan.
Ah, wala na.
Ayoko.
Kuya Ruben.
Uy, pengi ako ni...
Hi. Kuya Dennis. Hello. Ayan, para makasama tayo.
Hello, hello.
Intro lang. Hello mga Chiki Loves at Beshi ko for today's video. Puntahan natin ang lupain ni Consi Reggie Bautista. Let's go.
Manggahan na
Manggaan. Pwede pala
Manggahan po ito, tita.
Manggahan yan, no? Puro mangga yan.
Manggahan, saka lupa eh.
Ay. Okay, tara, let's go.
Agricultural ka.
So, ayan guys.
Mami Jomar, pwede ka pala dito.
Oo nga, kabayo.
Oo.
Ang daming baka. Kanino po yung mga baka, sir?
Thank you for taking a chance on me. I know I'm not the easiest to love. No. Thank you for holding it down.
Mga baka rito kayo, tita.
Na doon.
Yes, sa mga hindi po nakakakilala, ayan po si Tita Weng, ang asawa o may bahay ni Consiret.
Ililipat ko. Hello, hello. Good morning, good morning.
Yes po.
Pasyalan niyo ang aming bukid.
Yes.
Aming munting bukid.
Ang ganda. Ang dami. Parang matagal na po itong ano nyo, kasi matatanda na rin siya, no? Ah, matagal nyo na pong lupain ito.
Matagal na. Yung isa, nabili namin yun 2008.
Ah, okay.
Tapos ito, nabili namin ay 2000, bago mag-pandemic.
Ah, okay. Nabili.
2018 yata, 2019.
Alright. So, napakalawak niya. 3 hectares daw po ito, guys.
At 3 hektarya pala ito.
Malawak siya.
Hanggang doon sa baba, hanggang doon sa dulo. Pagkalampas natin dito sa mga manggahan, diretso pa, mayroon pa doon.
Apo.
Tapos may isang maliit na palaisdaan din doon, pero,
Paano pag dito nakatira, ang hirap dalawin?
ha?
Layo.
Hindi naman, kasi nakakapasok din ng sasakyan.
Ay, okay po. Yes. Ay.
Dati pati mga kambing, may paalaga kami dito.
Apo.
Itinigil kasi di ba nung namatay si tatay, siya yung nagbabantay eh.
Okay po.
Oo, nagdala kami dito ng 15 piraso na kambing, yung malalaking kambing.
Apo, apo. Sa manukan din po ninyo dun sa may Calamba, may mga kambing din na 4. Ano, Sir Dennis, no?
Oo, meron.
Mga buntis ng ay, ano yung natapakan ko? <laughs> Char.
Bagong panganak yung isa. Oo, bagong panganak yung isa.
Ah, siya po.
Sino nangangasiwa ngayon dito?
Yung pinsan ko ho, siyang caretaker dito.
Wow.
Ay, di.
Ito ang Unica Iha at ang tagapagmana.
<laughs>
Yes, ayan mga Chiki Loves at Beshi ko. Lahat ng nakikita nyo, pag-aari po yan ni Konsehal Reggie Bautista. Yung mga manggahan na yan, lagpas daw pong 5 hectares po siya. Ayan. Ang daming baka, guys. Hello. Nangunguha si Consi Reggie. Ang daming bunga. Napakalawak. Sa likod po niya, manggahan na yun, may mga manggahan. Yes po. Oo nga, sir. No. Ang tamis.
Maranawa ka so.
Yes, nakapag-harvest na po kami. Ang dami mga suka. Pinamimigay na lang po nila kahit ang mangga dito, guys. Yes.
Yung iba kinain na <laughs> para magaang bitbitin.
Yes.
Para magaang bitbitin.
Take it to a dead end street and you won't let go of my hand. You say if I'm going down, then you're coming with me. Guess it's all a part of the plan.
Yes, may bingo pa. Ang lalaki naman po. Anong tawag sa bingo na yan?
Kinalabaw.
Kinalabaw.
Wow, kinalabaw. Yan yung po ibinibenta niyo, sir. Ang lalaki.
Ikaw kinabaw.
Ang mura niya, oh. 550 lahat.
130, mami. Lahat na, 130 lahat.
Ano yun? Yan na, lima na, boss, lima na.
Lahat na yan na, 130.
Lima na, boss, lima na,
Maganda yan.
Kinakamada rin. Kinakamada rin.
Higa ka kaya dito na. Higa na, dali. Hello mga Chika Loves at Beshi ko, for today's video, mamimili kami ng bangus at ng hipon.
160. Bakit yung parang kan na bangus ni? Yan, yan. Dito na yung bukig.
Ay, buluan.
Matagal sabi.
So ayan, may mga bangus. Anong sasabihin nyo?
Thank you, Papi.
Si ang ina mo. <laughs>